Hi mga mare! Welcome to my another vlog. For today's video, our discussion is about page and professional mode demonetization. Okay? Ano po ba ang mga nagiging sanhi ng mga ibang content creator? Bakit nade-demonetize ang kanilang mga page at profile? Okay, simulan na natin. Kung ang ating pong mga profile at mga page ay naka-professional mode na po, ay maaari na po tayong kumita sa Facebook sa pamamagitan ng mga produkto po gaya ng instant articles, in-stream ads, subscription, at Meta Collabs Manager. Okay? Gayon pa man po ang pag-access ng page o profile sa alinman po sa mga produktong ito ay maaari paghihigpitan, pansamantala man po yan o permanente. Kung lumalabag na po ito sa ilang particular na panuntunan, kasama na sa mga panuntunang ito ay ang our community standards, pamantayan ng komunidad. Okay? So, tinagalog ko lang. Ito ang mga panuntunan laban sa hindi ligtas na nilalaman, gaya ng naglalarawan ng karahasan, nanghihikayat ng poot, o kahubaran ng nasa hustong gulang. Maaring alisin ang access nyo sa isang page o profile man po yan sa mga tools sa monetization uh, pagkatapos ng isang paglabag sa mga pamantayan ng komunidad. Okay? Next naman po yung uh, our partners monetization policies. Okay? Ang mga patakaran sa monetization, ito po ang mga panuntunan para sa mga page at profile, mga hindi tunay na pag-uugali. Ang patuloy na mga paglabag mo sa partners monetization policies ay maaari din pong humantong sa pansamantala o permanenteng pagbabawal sa kakayahan ng iyong page o profile na gamitin ang mga tools sa monetization. Okay? Uh, next po yung our content monetization policies. Ang mga patakaran sa monetize ng nilalaman. Ito po ang mga particular na panuntunan laban naman sa mga hindi kinakailangan tulad ng uh, graphic, sexual, marahas o bastos na nilalaman. Ang mga paulit-ulit po na paglabag natin sa content monetization policies ay maaari na po tayong humantong sa permanente pa rin at pansamantalang uh, kakayahan ng iyong page o profile na gamitin ang mga tools mo sa monetization. Okay? Next po yung uh, violation. Ayan. Siyempre, hindi ka naman po ma-demonetize kung wala ka talagang na-violate sa rules ni Facebook.
Okay? So ito po ang violation, ah, mga paglabag. Direkta nga abusuhan ka kung ang iyong uh, pahina o profile ay naharap sa pinaghihigpitan o hindi pinapaganang pag-access sa mga tools sa monetization. Maaari mo tignan ang isang particular na page o kakayahan ng profile na mag-monetize anumang oras sa Meta Business Suite. Okay? Dito naman po papasok yung appeal. Ayan. Kung talaga na feeling mo, ah, wala ka naman talagang na-violate sa mga yan, sa mga videos mo, okay. Dito na papasok si appeal. Yan. Mga apila, kung naniniwala ka talaga uh, mali ang pagka-demonetize sa'yo, sa iyong mga video, ibig sabihin, maaari kang direktang magsumite ng apila sa team ng Facebook para ma-review po iyan. Isang beses lamang maaaring magsumite ng apila. Ang mga apila ay karaniwang sinasagot po nila yan sa loob ng pitong araw o mas kaunti lamang. Okay? So sana po may mga naintindihan po kayo sa mga sinabi ko. At uh, lagi po nating babasahin ang mga uh, guidelines. Okay po? Kung nagustuhan niyo po ang video ko na ito, paki-like at paki-subscribe na rin. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!